Ang unang uri ng pahayag ay ang paglalahad. Ayon kay Arrogante, ang paglalahad ay isang pagpapaliwanag na obhetibo o walang pagkampi na may sapat na detalye at pawang pampalawak ng kaalaman sa paksang binibigyang linaw ng lubos upang maunawaan ng may interes. Nangangahulugan na ang paglalahad ay pagbibigay ng mga impormasyon. Ito ay mayaman sa mga detalye at impormasyon. Kaakibat nito ay ang paghihimay-himay ng mga halimbawa, pagpapaliwanag ng konsepto, pagtalakay nito, nang sa ganon ay mas maging magaang sa pagtanggap ng mga mambabasa, maging mas malinaw o mas maging kauna-unawa. Pansinin ang halimbawa sa ibaba. Ito ay nagpapakita ng isang teksto na nasa uri ng pagpapahayag na paglalahad. Ito ay naglalaman ng mga detalye tulad ng sakit, anong pangalan ng sakit, at ito ay binibigyang paliwanag kung ano ang sakit, binibigyan ng pagpapakahulugan kung ano ang sakit na to, at ipinapaliwanag kung ano ang maaaring mangyari para sa mga mamamayan. Ang ikalawa namang uri ng pahayag ay ang pagsasalaysay. Ito ay nagsasaad ng mga pangyayari o karanasang magkaugnay. Katulad ito ng pagkukwento ng mga kawil-kawil na pangyayari, pasulat man o pasalita. Itinuturing ito na pinakamasining, pinakatanyag at tampok na paraan ng pagpapahayag. Ito rin ang sinasabing pinakamatandang uri ng pagpapahayag sapagkat dito nagsimula ang alamat, epiko, at mga kwentong bayan. Pansinin ang halimbawa sa ibaba.
Ito ay nagpapakita ng pangyayari na isinasalaysay sa pamamagitan ng pagtukoy ng mga unang kaganapan, sumunod na kaganapan, hanggang sa katapusan ay malinaw na naglalahad ito ng sekwensyal o pagkakasunod-sunod ng pangyayari o kaganapan. Kaya't ito ay masasabing isang mahusay na halimbawa ng pagsasalaysay. Ang ikatlong uri ng pahayag ay pangangatwiran. Ang pangangatwiran o pagmamatuwid ay isang anyo o paraan ng pagpapahayag ng isang katotohanan ay pinagtitibay o pinatutunayan sa pamamagitan ng katwiran o rason. Ang pangangatwiran ay kasing kahulugan ng pagbibigay palagay, paghuhulo, pag-aakala, pagsasapantaha o paghihinuha. Ang mga ganitong uri ng pahayag ay nagpapakita o nagpapahayag ng paninindigan. Batay sa isang issue o proposisyon, meron itong pinapanigan. Ito ba ay sang-ayon o di sang-ayon? At batay sa kanyang paniniwala, ito ay bibigyan niya ng katwiran sa pamamagitan ng mga ebidensya o patunay kung bakit iyon dapat ang paniwalaan o bakit iyon ang kanyang pinaninindigan. Gaya na lamang sa halimbawa sa ibaba, makikita na kanyang binibigyang katwiran kung bakit siya ang dapat iboto at hindi ang kanyang katunggali. At ang huling uri ng pahayag ay ang paglalarawan. Ito ay isang anyo o paraan ng pagpapahayag ng mga kaisipan o palapalagay tungkol sa isang tao, isang hayop, isang bagay, isang lugar o sa isang pangyayari sa pamamagitan ng makukulay, mahuhugis o maanyo at iba pang pandama. Sa makatuwid, sa ganitong uri ng pahayag, makikita natin malimit gamitin ang mga pandiwa at pang-abay, kung saan ay nagbibigay ng tiyak na detalye kaugnay ng katangian, mga katangiang maaaring namamalas o di namamalas. Pansinin ang halimbawa sa ibaba, gumamit ito ng paglalarawan kaugnay sa kilay, gayon din sa kanyang naiibigang binata. Kapag ganitong mga uri ng teksto, maaaring ulitin natin magbigay ng katangiang namamalas o di namamalas sa isang paksa.